Minsan, ang tadhana ay mapagbiro, mapagsubok. Ipapanganak tayo na mayroon ng likas na mga kabahagi natin na ating mamahalin, aarugain, kakasamahin at magmamahal din sa atin. At habang tayo ay lumalaki at lumalawak ang ating mundo, nadadagdagan ang ating makakahalubilo at magkakaroon tayo ng mga kaibigan, kakilala, mga kasamahan sa ating mga gawain at mga pakay. Tayo'y magiging bahagi ng mundong kabibilangan natin at sa mga hindi maisa, maiwasang pangyayari sa paggulong ng buhay, magkakaroon din tayo ng mga kaaway, katunggali at maaring kaagaw sa buhay. Ang mga kaaway natin ay maaring sila ang kikitil sa ating kinabukasan at ipagtatanggol natin ito na buhay natin ang ating panangga. Subalit kung ang kapalaran ay bibigyan tayo ng isang pagkakataong makaligtas sa kaaway dahil kusang palalagpasin tayo nito at darating ang panahong makakatagpo natin muli ito, ano kaya ang ating magiging damdamin? Ito ang tema ng ating naratibo ngayon. Ang ating kwento ngayon ay nangyari noong ikalawang digmaang pangsandaigdigan. Ito ay tungkol kina Franz Stigler at Charlie Brown. Sa kabilang dako sa Europa noon, pinapalipad ni Charlie Brown ang eroplanong pandigmaan na tinataguriang B seventeen Flying Fortress. Kaanib noon ito sa ikatatlong daan pitumput siyam na grupo ng mga tagabomba ng eroplano na nakakuta sa Kimbolton sa Inglaterra. Ang hawak niya noong B seventeen ay pinangalanan ng Ye Old Pub at ito ay luma na at karag-karag dahil sa sobrang pagkakagamit at dahil sa dagsang mga tama. Maging ang kompas nga nito ay sira na. Kaya lumilipad ito noon na nawala sa himpapawid at napapunta sa maling direksyon. Sa halip na pauwi noon ang patunguhan nito, pumalayo ng pumalayo ang eroplano at napapunta sa sakop na teritoryo sa himpapawid ng mga kaaway na Aleman.
Noong nasulyapan ng mga Aleman sa malapit sa kuta nila itong kakatwang B seventeen na hawak ni Charlie Brown, nagbilin ang commander ng mga Aleman sa kuta sa isang piloto doon na si Franz Stigler. Napagbilinan ng piloto na paliparin niya yung eroplano nila na Messerschmitt B F one oh nine G six na katatapos lamang noon na malagyan ng gasolina at para pabagsakin niya ang lumilipad na B seventeen. Lumipad si Franz at kaagad itong nakalapit sa eroplano na B seventeen. Nasilip niya mula sa mga butas ng katawan ng B seventeen ang napakasamang estado ng mga taong karga nito sa loob. Kitang-kita ni Franz ang gutay-gutay na itsura ng eroplano. Ang bandang likod nito ay sobra na ang pagkasira. Ang sundalo na naroon bilang tail gunner ay sugatan ng malubha. Nakabalandra sa ibabaw ng puselahe ang sundalong top gunner. Basag ang nguso ng eroplano at puno na ng butas ang katawan nito. Sa panig ni Charlie Brown, nagulat siya noon noong hindi namaril ang lumapit sa kanila na eroplanong Aleman. Bagaman mayroon no, noong amunisyong point fifty caliber Browning na masinggan si Franz, tumabi ito sa B seventeen at tiningnan niya ang piloto na si Charlie Brown. Kitang-kita niya ang takot ng piloto at ang pagkakandahirap nitong magmanehar sa duguan at sira-sira ng eroplano. Napagtanto ni Franz na hindi na noon batid ng mga nasa loob ng B seventeen kung saan ang kanilang tungo. Kaya nagsenyas siya sa piloto ng B seventeen na lumiko at bumalik. Tinabihan niya ito at ginabayan niyang ipinunta sa karagatan ng North Sea papuntang Inglaterra. Pagkatapos, nagsaludo ito kay Charlie Brown at bumalik na siya sa Europa. Noong nakabalik si Franz sa kanilang kuta, sinabi niya sa opisyal na kanyang commander na pinabagsak niya ang B seventeen sa himpapawid sa bandang may dagat. Inilihim niya ang pangyayari at wala siyang pinagsabihan nito. Samantala sa Inglaterra naman, iniulat ni Charlie Brown at ang mga naiwang sampung buhay na kasapi sa lupon doon sa eroplanong B seventeen ang naganap na pangyayari sa himpapawid. Napagbilinan sila na ilihim nila iyon at huwag ipagsasabi.
Noong natapos ang digmaan, bumalik si Charlie Brown sa Amerika. Nanilbihan siya sa pwestong panghimpapawid ng Estados Unidos bago siya naging opisyal ng gobyerno. Nagretiro siya mula sa kanyang trabaho sa gobyerno noong mil nobesyentos setenta y dos at siya'y naging inventor. Sa kabilang dako, si Franz Stigler ay umalis mula Alemanya noong mil nobesyentos singkwenta y tres at nagpunta siya sa Canada. Doon, nagtatag siya ng negosyo at naging matagumpay siya dito. Noong mil nobesyentos otsenta y sais, sa isang pagtitipon sa Alabama sa Estados Unidos ng mga veteranong piloto sa nakaraang digmaan, inalok si Charlie Brown na magsalaysay ng kanyang gunita tungkol sa kanyang misyon. Dito niya isinalaysay ang kanyang enkwentro sa isang pilotong Aleman ng Luftwaffe at ang pangyayaring pagtulong at pagsaludo nito sa kanila. Mula sa kanyang pagsasalaysay, dito na rin siya nagkaroon ng paghahangad na hanapin ang pilotong Aleman na iyon na hindi nang ano sa kanila kundi nagbigay sa kanya at kanyang mga pasahero ng pagkakataong makaligtas. Ilang taon siyang naghanap at nagsaliksik. Sumulat siya sa diaryo ng isang asosasyon ng mga pilotong mandirigma sa digmaan. Ilang buwan pagkaraan niyang sumulat dito, nakatanggap siya ng sulat mula kay Stigler sa Canada na nagsasabi na siya iyong taong kanyang hinahanap. Noong nagkausap sila sa telepono, natiyak ni Charlie Brown na ang taong kanyang hanap na tao ay totoo ngang natagpuan niya na. Nagkita ang dalawang piloto sa Amerika sa isang pagtitipon ng mga grupo ng three hundred seventy-nine Bomber. Mula mil nobesyentos nobenta, naging malapit na magkaibigan sina Stigler at Charlie Brown at nagpatuloy ang pagkakaibigan nila hanggang sa kanilang kamatayan. Pareho silang namatay noong dalawampung siglo a otso at ilang buwan lamang ang pagitan nila sa isa't isa. Sa laon ng kanilang pagkakaibigan, naisama nilang nabigyan ng pangalawang pagkakataon ang dalawamput lima pang mga katao na nabuhay dahil sa kabutihang isinagawa ni Franz sa araw na iyon sa digmaan.
Sa isang panayam kay Franz Stigler, na siya'y tinanong kung bakit niya hindi pinabagsak ang B seventeen na iyon, sumagot siya, "Hindi ko masikmurang patayin ang mga matatapang na mga tao. Tinabihan ko sila ng matagal. Hirap sila noong makauwi at hinayaan kong mangyari na sila ay makauwi. Hindi ko sila babarilin dahil kahalintulad niyan ng pamamaril sa taong nakaparakayda." Sa mga sandaling iyon, nanaig noon ang isang prinsipyo kay Franz. Buhay na buhay noon sa alaala ni Franz ang mga katagang binitawan ng isa sa kanyang mga commander noon sa fighter squadron na Jagdgeschwader twenty-seven na si Commander Gustav Rodel. Sinabi nito sa isang panahon ng kanyang pakikipaglaban sa Hilagang Amerika, "Kung mayroon lamang akong makita na isa sa inyo o mayroon akong maringgan tungkol sa inyo na namaril sa taong nakaparakayda, ako mismo ang babaril sa inyo." Ang prinsipyo tungkol sa hindi pamamaril sa isang nakaparakayda mula sa Geneva Convention ay batay sa dahilan na ang piloto na nagparakayda mula sa eroplanong sira na ay ipinagpapalagay na hindi na siya mandirigmang aktibo at hindi sundalong nasa katungkulan, at siya ay nakaparakayda dahil iyan lamang ang paraang makaligtas at pihadong ang kanyang taglay ay tanging bahagyang pangdepensa sa sarili lamang. Kaya hindi na siya pumapaibaba para makipagbakbakan, kundi para mabuhay lamang. At dito nagtatapos ang ating kwento sa episode na ito. Hanggang sa susunod nating naratibo, dito sa Kwentong Pilipino sa Tagalog at Ilocano.